Yan, ano ang nararamdaman mo? Yan. Ano nararamdaman mo? Ha? Kamukha, kamukha mo si Joanne. Yan. Masama pakiramdam mo. Gano'ng kasama? Ha? Ano klase ba nararamdaman mo? Ha? Ano ka? Ano ba ang nararamdaman mong sama ng pakiramdam? Masakit ba tiyan mo? Eh ano? Masakit ang puso mo? Leeg mo? Leeg? Stiff neck? Ano, no? Umiikot. Makate, yung leeg mo. Makate leeg mo? Eh, eh, bakit magiging masama pakiramdam mo? Dila. May pumasok sa bibig mo? Nagugutom ka? Ano? Lalamunan! Talaga? May lalamunan ka. Bakit?
Kaya sa akin yung strawberry.
Tapos, gaano kasakit? Hindi mo kaya? Hindi mo kaya bumangon kasi masakit lalamunan mo.
Ang kalokohan. Kaya nandun ako dyan, dalawa.
Ano nga? Ano ang kasasakit mo?
Wala.
Makate? Makate? Makate lalamunan mo? Tapos, lalag- nilalagnat ka? Feeling mo nilalagnat ka?
Nilalagnat ako.
Talaga? Uminom ka ng gamot. Anong gamot ininom mo? Aspirin. Eh, ano pang nararamdaman mo?
Ay,
Ah, adoy ka? Ha? Bolang ka? Adoy lang. Yan. Sabihin mo, ate, masama pakiramdam ko.
ah, ay,
Sige na.
ah,
Mapapapanood mo lang tayo.
oh, masama pakiramdam ko.
Sabi mo gusto mo lang Slurpee na ngayon.
Ano ba lang ito?
Ano na gusto mo?
Sushi.
Ah, sige na, na, dali.
Sushi, sushi. Yeah. <laughs> B I ka.
<laughs> Ate, gusto ni Ay ng sushi.
B I mo ko ha.
Bi ay binibiro.
B I, bad influence.
<laughs> Ah, sige na. Bababa na ako. Ay, yung giraffe. Ay, mukha namang baboy. Ay, giraffe na baboy. <laughs> Natutulog ang baboy na giraffe. Ang pretty pretty ko. Hello, pretty. It's me ang pretty ko.
Pretty, pretty.
Kaya sa ko makakatulog.
Hindi. Malay ko sa'yo. Pretty baby. Go, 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 go. Mm, baby. Mm, baby, ako sa pet mo. Ang pretty, pretty, pretty. Ganda, ganda, baby, baby, baby. Ang laki mo. Ang laki mo. Ang pata. Ang pata talaga. Yes. Uh-huh. Ang pata-pata mo. Alright.